Dr. Vitto, pag-usapan naman po natin yung mga posibleng side effects po ng pag-inom ng amlodipine. Kasi alam natin na amlodipine na isang common na ginagamit at nirereseta ng ating mga doktor pagdating po sa hypertension. Ang tanong lang kasi, ano po ba yung mga posible naming maramdaman kapag iniinom namin ito? Unang-una, posible din po kayo makaranas po ng pamamanas ng inyong mga paa at ng inyong mga binti. Bakit? Kasi ang amlodipine po ay tumutulong para po mapabuka yung ating mga blood vessels para bumaba po ang pressure. Subalit ito po ay nagko-cause ng pressure sa maliliit na blood vessel kagaya ng capillaries, kaya yung fluid po ay nagli-leak outside sa tissues, kaya kayo nakakaranas po ng pamamanas. Pangalawa po kapatid is posible din po kayong maka-experience ng parang ang bilis nyo pong manghina at mapagod. Kailangan nyo lamang po itong isipin na yung katawan mo ay nag-a-adjust lamang sa unang araw or unang simula pa lamang ng pag-inom ng amlodipine. Kaya kailangan nyo pong samahan ito ng exercise at kumain po ng masustansyang pagkain para hindi po kayo manghina. Pangatlo kapatid is maaari din po kayo makaranas po ng dizziness. Ito po kasi sinasabi nating mga dizziness kapatid ay kadalasan ay nangyayari lamang kapag po kayo ay umiinom ng mas mataas na dosage po ng amlodipine. Pang-apat, yung para pong bumibigat ang inyong timbangan. Parang kayo po'y tumataba. Ito po ay kadalasan kapag po ang ating katawan ay nag-accumulate po ng tubig, sanhi po ng amlodipine kung kayo po ay nagmamanas. Pero kung kayo po ay may sakit sa puso, na lumalaki ang puso niyo po at nahihirapan po mag-pump ang inyong puso kaya kayo nagmamanas, kailangan niyo po magpakonsulta sa pinakamalapit na doktor. Panglima is parang bumibilis po at nagkakaroon ng irregularity or palpitation sa pag-inom ng amlodipine. Kapag ito po ay nangyayari po sa inyo, ibig sabihin baka mataas lamang po yung dosis ng amlodipine, particular kung ito po ay more than 10 milligrams. Pang-anim, napapansin para po kayo nasusuka. At ito naman po ay karamihan ay common sa ibang gamot at ang amlodipine po ay hindi naman po exception. Kadalasan mild lang ito, kaya kapag uminom ng amlodipine, kailangan po mas maganda pagkatapos kumain. Pang-pito kapatid, para kayo nagkakaroon ng pamumula o nagkakaroon ng flushing. Kadalasan kasi nito, ang amlodipine ay nagwa-wide po ang ating blood vessel kaya po kayo namumula. Pero napakalimit na itong mangyari. Pangwalo po, yung erectile dysfunction, napapansin nyo po parang nagkakaroon ng problema sa mga kalalakihan. Ito naman po ay napakadalang po at marahil po kapatid baka may iba pong mga simptomas at ibang pinanggagalingan kaya kailangan ma-check po ng ating mga butihing doktor.
Pangsyam po, kapatid, napapansin po natin na ang pasyente po natin ay parang bumibilis po o napapadalas ang pag-ihi. <clears throat> Kung kayo po ay nakakaranas po nito, malamang po yan ay baka hindi po gawa ng amlodipine, baka may ibang kondisyon na nagko-cause ito. Pangsampu, kung sumasakit ang inyong mga tiyan, kapatid, ang pagsakit po ng ating mga tiyan ay mapapansin niyo po sa ibang gamot, particular po sa amlodipine, pero napakadalang po nito. So, kailangan lang po natin na ito ay i-re-evaluate. At pang-11, kapatid, kung kayo po ay bumababa po ang inyong blood pressure. Ang blood pressure po natin, kapatid, ay common side effect kapag mataas ang dosage. Kapag ang prescribe sa inyo ay 5 mg, make sure lamang na 5 mg ang inyong iinumin at hindi po dapat yan 10 mg. Kaya ito po yung mga common side effect na maaari niyo po maramdaman sa pag-inom ng amlodipine. At ito po si Dr. Vitto, ang inyong Mindoreñong manggagamot.